Hi sa followers ko, sa 3.3 followers ko. Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon, nasa maayos. So ngayon ay rest day ko. At nag-prepare ako ng ampalaya for my brunch. At yung kahapon pa, ay kagabi pala, na kinain namin na siomai ng aking partner. Brunch ko na ngayon kasi 10 na. Kakagising ko lang nung 9. Tapos syempre may kape. Nga pala, shout out sa nagpahiram sa akin ng libro. Tadadan. Maraming salamat. Hiram ba to o bigay? Thank you. Pero thank you ha, kasi naging advance yung knowledge ko dito. Kumbaga marami akong natutunan. Thank you, thank you so much talaga sa pagpapahiram or ibigay sa libro nito. Pero ibabalik ko to sa'yo, promise. Nagpapasalamat ako kasi advance, marami akong natutunan. Siyempre, kailangan na kailangan ko sa pag-aaral ko. Lalo na nagtatrabaho ako habang nag-aaral. Di man ako nakakapag-focus ng talaga sa pag-aaral ko. Siyempre, dalawa yung priorities ko. Kailangan ko magtrabaho para masuportahan ang pag-aaral ko. Siyempre, in the same time, para din makapagbigay sa pamilya, di ba? Tapos nagtatrabaho, nag-aaral ako para sa future din na darating. Siyempre, hindi naman all the time makikipagtrabaho ka sa company, di ba? Dapat maging wise tayo, guys. Pwede natin gamitin yung trabaho natin para sa mas better future na kailangan natin, di ba? Yung forever talaga na maano mo, magagamit mo, ganun. So, habang nakain tayo, magkwentuhan tayo. Sarap. Yung lahok lang niya ay itlog lang. Tapos naglaga ako ng kamote, kaso nga lang, di pa siya luto. Kasi mahina yung ano naman, kalan. May sira na siguro yung kalan namin. Siomai pala to. Tira namin kagabi ng asawa ko. Kain tayo, guys. Kakagising ko lang. Nakikita niyo naman yung buhok ko. Gulo pa. Wala, dito lang ako nakain sa lapag. Ano, favorite place ko to.
Di ba may ganun din kayo? Parang favorite place niyo sa loob ng bahay niyo. Parang doon na kayo lagi, nagtatambay. Pero ito yung comfort area dito sa bahay. Yan. Kaya dito ako kumakain, dito ako nag-study. Pero salamat talaga doon sa nagpahiram ng libro. Naisingit pa talaga. Hindi kasi marami akong natutunan doon. Naging advance yung knowledge ko. Kumbaga, kahit papano, yung ituturo sa akin. Kasi mag-ano na ako, mag-face to face na ako next month. Sana makayanan ko no guys. Nagtatrabaho ako tapos in the same time, papasok ako sa school. Tapos, ganun nga, kailangan maging healthy talaga. Kasi, puyat, panggabi kasi ako next month sa trabaho ko. Buti na nga lang panggabi ako kasi next month na din ang start ng face-to-face ko. So, ngayon, module-module muna. Sarap siya. Pero sa nagtatanong pala, bakit daw nag-aaral pa ako? Para yun sa future ng anak ko. Maliit pa yung anak ko, 5 years old pa lang. 5 years. Magpa 5 years old next month. Kailangan niya ng magandang future. Kasi pag natapos ko yung pag-aaral ko, magandang future ang naghahantay. Magandang opportunity na trabaho ang naghahantay. Kaso nga lang, kailangan ko tapusin yun. Yung pinag-aaralan ko. Siyempre, nagpapasalamat pa rin ako sa company na pinasukan ko kasi, yung pinagtatrabahuan ko kasi. Doon ako kumuha ng panggastos sa pag-aaral ko. Doon ako kumukuha ng mga pangangailangan ko sa katawan ko. Beauty products, ganyan. Pero kailangan maganda pa rin. Hindi pala ako nakain ng kanin, guys. Diet. Healthy diet. Ngayon lang, gulay-gulay. Minsan naman, kamote. Nilagang kamote.
Kasi yung kape ko, black coffee lang. Nilagyan ko lang ng ano ngayon, cream top, konti. Hindi ako nag 3-3 in 1 kasi ano, hindi siya healthy sa katawan. Wow. Hindi siya healthy sa katawan. Nag-aaral ako, nagtatrabaho, the same time, vlogger pa ako, di ba? Kaya, parang, ang pagod ko sa trabaho, parang naano ko sa pag-vlog ko. Parang ito yung relief ko sa pagod ko, parang ganun. Although, nandiyan naman yung partner ko, nandiyan din ang anak ko. Pero, iba pa rin, di ba? Iba sila. Iba yung epekto nila sa akin. Inspiration ko sila eh. Kaya ako ginagawa to. Di ba? Hilaw pa yung ampalaya. Pero hindi siya mapait. Sana sa mga followers ko, maging inspirasyon natin ang bawat isa. Maging inspirasyon niyo ako sa ginagawa ko. Ganun din naman kayo naging inspirasyon ko. Marami akong nakikita ng mga followers ko na dumadaan sa wall ko. Wow, napapawaw talaga ako sa inyo. Mga ginagawa niyo, mga achievement sa buhay. Napakaganda. Yung nasa ibang bansa yung iba. Nag-abroad sila para sa pamilya nila. Yung ganun, nakikita ko yun. Sabi ko, talaga naman. Tapos, makikita ko yung video niya. Binibidyo niya yung pamilya niya sa, ano, Pilipinas. So, sabi ko ganun, talagang kailangan talaga sulit. Sulit para, ano, para makamit yung ano, tagumpay. Kasi yung iba, napakamarupok, di ba? Yung nasa abroad ang asawa, tapos biglang naghanap ng iba yung asawa sa abroad or yung babae dito sa ano, sa Pilipinas, di ba yung ganun? Walang ano yon, hindi yung matibay ang pundasyon nun, pamilyang ganun. Ayoko na ganun. Eh, na-inspire ako dun sa mga ano, sa napakatibay ng pundasyon, talagang nandyan si Lord sa buhay nila, yung ganun. Kaya sabi, wow, napapawaw talaga ako. Talagang, oh, talagang nagiging inspiration ko sila, di ba? Kaya ako din, ginagawa ko to para sa anak ko. Nag-aaral ako, at the same time nagtatrabaho ako. Kasi pag natapos ko yung pag-aaral ko, better future, magandang kinabukasan na naghahantay para sa amin, ng pamilya ko.